Sabi ng Biblia, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God." Ibig sabihin, tayo dapat bilang mga Kristiyano, namumuhay na tayo sa salita ng Diyos. Pero bakit ngayon, hanggang ngayon, bitter ka pa rin sa salita ng Diyos? Bakit hanggang ngayon, offended ka pa rin sa salita ng Diyos na pag nag-preach yung pastor mo, akala mo ikaw lagi yung pinatatamaan? You see, alam mo, mga kaibigan, mga kapatid, ang salita ng Diyos ay parang gatas na yan ay magpapalago sa'yo. Yan ay kasing tamis ng pulot, yan ay magiging bitamina ng iyong katawan. Yan ay parang karne na magpapatibay ng iyong bisig. Pero kaibigan, kapatid, bakit hanggang ngayon, ang tingin mo lagi sa salita ng Diyos ay espada na may dalawang tabak na humihiwa lagi sa'yo at sinusugatan ka? Bakit ang laging tingin mo sa salita ng Diyos ay martilyo na laging binabasag yung matigas mong puso? There's something wrong in you, mga kaibigan, mga kapatid. Dapat pag nakakarinig ka ng salita ng Diyos, nagagalak ka. Bakit ka nasasaktan? Dahil meron kang tinatagong kasalanan sa'yo. You see, dapat, mga kaibigan, mga kapatid, ang salita ng Diyos ay masarap sa atin. Nagiging mapait lang yan kasi may mali kang ginagawa sa harap ng Panginoon. Kung ikaw naman ay lumalakad ng tama, masarap yan. Masarap yung pagkain espiritual.